Good morning.
Morning.
Inilabas ko yung mga alaga kong kambing guys. Ito sila oh, dito ko lang sila tinali. Malapit lang to sa kulungan nila. Andyan lang yung kulungan nila oh. Kita lang dito yung may kubo-kubo doon oh.
Ayaw sila.
Ayun, yun may kubo-kubo. Andito sila guys oh.
Balik. Ako. Dali.
Kasama ko yung apo ko guys. Ayan yung apo ko oh. Siya lang daw magtali sa isa.
Dito. Tawag ato do. Mm. Ayaw sungay. Ay.
Yung isa guys, nandun sa taas. Diyan ko nilagay sa taas.
Ay. Ay.
Balikan ko lang yan sila mamayang hapon para ibalik sa kulungan. Hanggang dito na lang.